Ito yung mga pabahay ng gobyerno. Yan. Ito yung mga, sa yung mga surrounding area, maayos. Yan, ito pataas to. Pataas. Yan, tingnan natin ng konti.
Uh,
Maganda dito. May mga amenities. Ah, para sa matatanda, para sa mga bata. Yan. Idudug, i-edit-edit ko yung ano, para makita nyo ano mga itsura sa loob ng bahay. Yan. Yan mga murals. Mga bata lang gumawa. Ang ganda. Ganda ng Okay. Yan, katulad niyan. Hmm. Punta tayo yan. Kaya ito yung mga standard design ng mga pabahay. Mga luma na kasi ito eh. So maki yan, may mga mga open space. Pwedeng arkilahin yan. Parang sa punta ka sa barangay hall, yung iba wedding pa, sineset up yan. Maganda yung pagkakagawa ng mga ano. Mag, siyempre arkila ka ng mga nagpa-party para gumanda yung lugar. O ito, para sa mga bata. Ayan. Hmm. Laki. Ano yan, rubber yan. Alam niyo naman yan eh. Oh, lambot. So kahit mahulog ka, kahit paano, di ganun kasakit. Hmm. Duyan by spring. Ah, yan. Wow! Ngayon lang ako nakapunta dito. Sa tinagal-tagal ko. Nakatira dito. Galing ah. Cute ng kotse ah. Mukhang jeep, jeepney nga. Galing ah. Nakakatuwa. Ano to? Siguro gumagalaw to. Oo nga, gumagalaw. May spring. Aba, ang galing ah. So marami. Oo nga, oh, gumagalaw oh. Hmm, galing ah.
Grupo kayo, nag Galing ha. O, ayan. So, walang naglalaro kasi mga bata. Nasa school pa. Ano pa lang eh, mag-aalauna pa lang. Ito, exercise equipment para sa ay, sa bar. Ba, maayos dito. Baras, elliptical machine, yan. Pang abdominals. Yan pang matatanda, iniikot yan. Kasi para gumalaw yung, ayan o. Oh. Paikot-ikot, paikot-ikot. Para yung mga kasukasuan, gumagana. Ayan. Yung simpleng galaw ng mga matatanda, nakakatulong yan. Bone health. Ah, ito, meron pa oh. Wow. Sino na makakagawa nito? Grabe. Parang baras. Bibitin-bitin. Stretch. Stretching. Hmm. Yung pa oh. Ito. Pedal. Hmm. Yeah. Saan may... Alam niyo naman yan eh. Kaso hindi kalat sa atin. Oh, ito rin, nakaupo. Hmm. Yan. Ito, yan, backboard. Mahirap to ah. Ayan oh. Leg raise ang tawag, hindi leg raises. Ayun. Galing ha. Yan. Kami akyat tayo para makita nyo. Okay. Balik na. Yan, mga lumang ano yan. Mga lumang pabahay. Pero maganda sa loob. Maayos. Masaya. Uh, <clears throat> laging nililinis yan. Tinuto ano yan. Laging nililinis. Yan ang maganda dito. Okay, ito na yung bus stop. Mga bus stop dito maayos. Okay. Balik muna. Okay. Maybe tingnan natin uncut. Uncut version. Lakad muna tayo dito. Yan, doon ako nanggaling. See, yun yung may yung meron pang ano, sheltered. Bubong pa. Yan. Sige. Yan, tingnan natin. Tawid tayo dito sa kabila. <clears throat> Ah, eto lugar ko. Oops, ayun. Maganda rin, merong burol doon. Burol. Oops. Ayan, tingnan na. Tingnan natin to. Punta tayo dito sandali. Ano maganda dito? <clears throat> Yung mga natitirang burol. Swerte ko lang, meron nang kami dito ganito. Marami rin tumatambay dito kasi maganda naman. Oh, presko sa hangin. Oh. Yan oh. Mm. Kaya may mga nag-exercise dito, takbo-takbo sa maliit na area. Doon ako nang galing. Oh, may konting laruan. Yan. Yan ang ano dito. Oh, meron pang palaruan doon. Yan. Yan. Kaya meron mga nag-exercise dito lalo sa umaga. Yung mga matatanda. May grupo-grupo dito. Ayun. Open space na naman. Exercise area. Diba? So, ganito yan. Hmm, meron na naman doon. Yan ang area ko. Okay, upgrading. August twenty-one, nineteen ninety-nine. Ah, tambay-tambay dyan sa gabi. Meron man namang open space doon. Eh, oh, ito maganda. Kasi itong bato niyan, yung ibang matatanda, parang acupressure yan. Lalakad-lakad ka dyan, nakapaa. Siyempre, ah, maganda yan. Maganda to. Parang ano, natural na heal. Acupressure. Lakad-lakad. Oh, dito tayo. See? Ikot yung lugar niyan. Hmm. Ah, meron pala niyan dito. Yan, yan. Ito na area ko.
Wow. Yan. Oh, yan, may mga camera. Ayan, ayan. Solar light, camera. Siyempre, may mga ga- baka may gawang kabalustugan dito. Baba tayo. <clears throat> Yan. Lahat malapit. Sayang, nanggaling pa naman ako sa palengke. Kumain. Next time. Okay, baba muna. Mm. Ganyan. Ay, yung mga ano, normal design noon. Yan. Ganyan. Ganyan din yung sa lugar ko. Numero lang ang pinagkaiba. Yan yung mga, hey, what's this? Oh, okay. Okay. Ikot muna tayo dito. Oh, ito, exercise equipment pa. Galing. Wala lang. Yan, laruan. Malambot din yan. Ito pa. Hmm. Yan. Yan. Jogger. Nakalagay. Ito ah, parang bench press to. Oh, rowing tsaka power push tawag. Pero chest press machine yan. Uupo ka dyan, then itutulak mo to. <clears throat> Yung body weight ang resistance. Yan. Okay. Baba na ako. Ayun. Doon ako nang yan. Bumaba ako doon. Ayan na. Okay. Init ngayon. Alauna ng hapon. Oktubre twenty twenty-three. <clears throat> Ah, mga typical. So, yung mga nagbuka ng ano, taxi, dito ka maghihintay. Ah, okay. Ito naman yung kabilang teritoryo. Hmm. Isa na namang fitness corner. Oops. Hindi ko nakita to. Init, mainit. Okay, puntahan natin yan. Yan ang ano dito, buhay-buhay. Ayan. Fitness corner na naman. Yan, maraming nag-workout dyan sa hapon. Baba tayo.
Ayan. Ito yung dito, ano, nagbabayad lang ng minimum. Okay. Para itong video na to para sa inyong mga hindi pa nakapunta ng Singapore. Para may idea kayo ng bahay dito. May tindahan din dito pero hindi kalat. Kaya kailangan yung dapat mong bilhin-bilhin mo na. Hindi katulad sa atin, everywhere may tindahan. Okay. Hmm. Okay. Dito tayo. Dito tayo. Ayan, lusot-lusot. Lusot, ayan. Tawag dyan. Tawag namin Mama Shop. Sari-sari store. Yan. Ito lang ang tindahan dito. Yan. Oh, tapos na. Ayan, may seven eleven pa. Ah. At merong ano. Sa gobyerno nag, ano yan, nagbabayad ng renta yung mga yan. Wow! Okay. Ginawa to eh. In-upgrade. So, bukas na. Nagsarado to ng mga isang buwan. Yan. So, kahapon, di pa. O, ngayon. Pagbubukas pa lang to. So, pwede na pala akong kumain dito. Ano? So, ginagawa pa to. Wow. Talaga. Yan. Ginagawa pa. Hmm. Okay. Diyan sa ko na kayo dinala. O, ayan. Okay, yan. Yan. Hmm. Yan. Yan yung mga typical na, ang tawag dito H D B. Housing Development Board. So, pabahay ng gobyerno. Siyempre, affordable. Affordable, pero magtatrabaho ko pa rin ng kayod. Ayan, oh, may fitness corner na naman. Eh, yan ang ano dito. Ah, ah, eto, meron nagbabadminton dyan. Sepak takraw.
Alam niyo ba yung sepak takraw? Sipa. Yung bolang ano, parang bolang uh, kawayan. Ayan, event stage. At dito, meron nagsusumba dyan every Thursday and Tuesday yata. Oh, ayan. Eto kami. Ganito kami. Okay. Yan, init lang. Ah, punta na. Lubos-lubusin na natin para makita niyo yung stage. Hmm. Yan. So, yan yung dating. Okay. Hmm. Okay. Subukan natin. Yan, pwedeng upuan. Ah, masarap ang gano'n dito. Maglaro ng mga remote control, mag-aral ng biking, rollerblading. Malaking patintero yan. May naglalaro pa ba ng patintero sa atin? Ayan. Tambahin din. Ah, ito maganda makita nyo. Yan, wala. Tatambay-tambay lang. Hmm, naka-grill naman yan eh. So, wala na. Oh, may, may pa-T V pa. Ayan. Para sa mga tao sa gabi, ino-on yan. Ayan. Oh, may nag-iwan ng wheelchair. Hindi mawawala yan. Yung wheelchair na yan. Ayan. Hmm. Ayan. Nakita. Oh, ayan. Okay. Parking ng bike. Eh, mawawala yan. Pero ang problema niya, may mga camera yun sa taas. Hmm. Oh, may nagtapon pa ng T V. Sa atin yan yan. May benta pa yan. Malamang air purifier yan. Okay, hindi pala siya aakyat. Na lugar ko. Yan. Hmm. Yan ang lugar ko. Ganyan lang mga bahay dito. Yan, puro tahimik. Yan. Okay. Yan. Okay. Bagong building yan. Hindi pa nag-o-open.
That's all, chicken. That's chicken, folks. Chicken, chicken, chicken. Just give me some chicken.